Hello guys, for today's video, nandito po ako sa bukid. At matatanaw nyo po ang meron pang hindi naaani na palay. At ito po ay talagang hindi na yan aanihin ng may-ari kasi yan po ay puro ano yan, yung uh, wala na pong laman. Meron man siguro pero hindi na siya pwedeng pakinabangan na yung bibigasin ganun o mabebenta. Ito po ay ipinaubaya na sa mag-iitik para pakinabangan naman ng itik nila. So kung mapapansin nyo guys, kapag ganitong panahon na inaayos na ang mga pinitak o bukid, naglilitawan po yung mga ganyang ibon na puti. Dito po sa amin, ang alam ko ang tawag namin dito is tagak. So ito po hindi natin ito ibon, ito po ay mga dayo. At ayun po ang bundok ng Arayat. Sa ngayon po nakikita na siya ngayon dahil medyo may araw. So kasa, sa kasamaang palad lang po. Hindi po natin alam kung ito po ba ay lalagyan na ulit nila ng palay kapag maayos na. Dahil sila po ay mga nawala ng puhunan. Dahil hindi naman po nila nabawi kahit sa one-fourth man lang ng kanilang puhunan. So bali po ito kasing mga ating magsasaka, di po ba, ay sila ay uh, humihiram o nangungutang lang ng puhunan muna bago sila makaani. Magsisimula sila sa krudo o gasolina na ginagamit nila sa mga makina para maisaayos itong pinitak o bukid. Tapos, ayun na, sunod-sunod na yan. Punla, pataba, lason sa damo, at yung mga pang-upa sa mga tao. Kaya, paano naman po ang magiging buhay na magsasaka natin, di po ba? Lalo na sa ngayon, dito sa amin sa Nueva Ecija, pag binili ang palay, eight pesos o eight pesos. So, paano na po mabubuhay ang bukid na ito? Kaya, balang araw siguro, syempre, hahanap ng ipapalit na pananim ang ating magsasaka. Imbis na palay, baka bigla na lang po itong maging maisan or gulayan. Kung saan po sila makakasiguradong kikita. Dahil sa panahon po ngayon talaga ay grabe. Imagine niyo po yun, eight pesos. Pinakamataas na dito sa amin sa Nueva Ecija ang sampung piso. Kaya paano na? At ayan po, Gaya ng mga ibon na yan, nasanay sila, dumadayo sila dito. Dito sila naghahanap ng pagkain. At sa ngayon, yung dating nakasanayan nila na sagana, ngayon po ay konti na lang. Kasi nga, ang mga bukirin dito sa Nueva Ecija ngayon ay grabe po ang dinanas. May ibang parte pa po ng bukid dito na talagang parang dagat. Hindi ko na lang po mapuntahan kasi nga hindi makadaan ang motor. So dito lang po ako sa parte na to pumunta. Dito po ay sa gawin ng bypass. Kung saan ginawa ang bypass na to para mapadali po ang daan namin papunta ng Gapan at Bulacan. So yun lang po, maraming salamat. Don't forget to uh, like and share. Yun man lang po ay maging tulong sa aking video. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat, lalo na po sa parte ng lugar na mga talagang nasasalanta ng bagyo o kalamidad. God bless you po.